So ayun po mga idol, nandito tayo ngayon sa five eighty-eight Arayat upang pong uh, mamili ng ano ng uh, gamit na ibibigay natin sa mga bata sa barangay Guemasan, Arayat, Pampanga po. Sponsored by po natin si Ma'am Gillyde ng uh, U S A. So shout out po kay Ma'am Gillyde na nagbigay po ng uh, pambili ng gamit ng mga ano dito, uh, ng mga daycare students sa barangay Guemasan po. So ayun po, nandito tayo ngayon sa five eighty-eight upang pong uh, tumingin ng mga gamit na bibili natin para sa mga bata. So meron na po tayong listahan binigay natin dun sa sales lady. Sila na po yung naghahanap about dun sa ating mga gamit na uh, kailangan uh, at ibibigay po natin sa daycare teacher nila na si Ma'am uh, Ludi uh, Galang po. So yun po, meron na tayong napili mga construction paper. Ito po, bumili na tayo ng ano, dalawang set para po kung sakasakali is si Ma'am Si Ma'am na po yung bahalang mag-distribute. May crayon na rin, na rin po sila. So naghahanap po tayo ng ano nito, ng uh, mga iba pa nilang gagamitin. So ito po yung mga notebook. So nakakuha tayo ng uh, notebook na uh, ayan po. So ganitong style po yung, yung pinasa nila sa atin. So forty-two student po, kumuha tayo ng eighty-four pieces. Tigto po, tigdadalawa daw po bawat isa sa mga estudyante. So yun po, nakabox na yung mga notebook natin. Then, uh, inaano po nung uh, mga kasama nating uh, sales lady yung uh, lahat ng kailangan. Kinukuha po nila para ma-estimate. So meron po silang papel, uh, crayola, gunting, pandikit, long, uh, and short bond paper po, envelope, mga ano po, uh, construction paper. Yan po, habang namimili po, uh, tinitingnan natin kung uh, hanggang uh, ano pa po yung ating makukuha dito. So yun po yung mga gamit na uh, kukuhanin natin. So bali uh, nag times two lang naman po tayo sa mga ano, sa mga notebook kasi dalawa po ang uh, notebook ng isang estudyante na binigay na listahan sa atin ni Ma'am Ludi. So lahat po nun is uh, four twenty ay forty-two. forty-two pieces each po para sa mga uh, individual na estudyante kasi forty-two daw po yung mga nag-enroll sa kanya.
So ayan po yung uh, mga nag-a-assist sa atin na uh, yan ba yung crayon ko? So ito. So ito po yung crayon na napili nila para ibigay sa atin. Dun sa mga estudyante pong bibigyan natin. So ayan po, uh, bali pinipili na nila yung ating mga crayon lang bibilin. So ayan, shoutout sa mga sales lady na nag-a-assist po sa atin.
Ten.
Yan ba yung ano, kailangan na pandikit? So, so ayan po, bali ganito po yung uh, pandikit na uh, binigay nila sa atin. So bali ano na lang yan ito? twenty-one.
Ano po? Opo, twenty-one.
twenty-one na lang na ganito, no? So ayan po. Uh, mga gunting. Di ba may gunting doon? forty-two din.
Okay na yung gunting. Okay na po.
Okay na ba?
Nandito na rin. Long envelope na mo.
So ayan po, bali uh, pag nakuha na nila lahat is uh, papaano natin is uh, papa-estimate po natin kung uh, magkano aabutin nila. So ayan po, halos uh, okay na daw po lahat yung ating mga pinamili dito. So uh, pa-estimate na lang po natin kung uh, magkano aabutin nila. So ayan po yung uh, ano, maraming salamat po sa mga sales lady na nag-ano sa atin, nag-assist. So ayan po, kaway-kaway naman dyan mga ate. <laughs> Ayan. Pieces din. Tapos ito, pencil, black pencil po. So ayan po yung pandikit. Tapos yung uh, Crayola natin.
Come to the counter five, please. Don't forget Footwear go to the counter five, please.
So ayan na po bali lahat yung ating uh, mga na-order na gamit ng uh, daycare sa Guemasan. So halos kumpleto ba? ten, ten sila. two, four, six, eight, ten. So ayan po si, si Ma'am Fisher, yung pong uh, tumutulong sa atin na mga sales lady. So ayan po, shoutout sa inyo mga ma'am. Yung notebook na lang po yung kulang.
five hundred. ten, twenty, thirty, forty.
Pa-change lang siya one hundred.
one hundred.
Ah. So yun po, hintayin na lang natin yung mga notebook na inaano nila.
Eto po, sir. Thank you po.
So yun po, maraming maraming salamat po sa mga nag-assist sa atin dito. Uh, yung pong t-shirt, tsaka yung pong mga sales lady nila dito sa five eight eight. Shoutout po sa kanila. So yun po mga idol, hanggang dito na lang po yung cowboy natin sa pagbili natin ng uh, gamit ng uh, Barangay Guemasan Daycare po. So maraming maraming salamat po. Shoutout po ulit sa ating uh, sponsor na si Ma'am Gillyde De ng U S A. Maraming maraming salamat po ma'am. Hanggang sa susunod na video po.